Magandang hapon po. Ito po si Aling Marie, si Ate Marie, at si Nanay Marie. Ito po ang inyong kakampi para sa tama at para sa katotohanan. Magandang magandang hapon po. Sorry po kung wala ako kahapon. Ako po ay kasama sa umattend ng pilgrimage sa Pangasinan. At isa po sa aming anim na simbahan po ang aming pinuntahan at meron po itong mga panalangin sa bawat simbahan na may kasamang kahilingan. Tayo po ay walang ibang hiniling sa Panginoong Diyos kung hindi ang tayo ay gabayan sa ating mga pakikipaglaban para sa tama. Tayo ay samahan sa bawat sandali ng ating buhay, sa araw-araw na pamumuhay. Pagpalain, patawarin, at lahat po ng makakabuti sa atin ay aking hiniling. At hindi lang po ako, marami po kami, dalawang bus po kami kahapon na umattend ng pilgrimage dito sa Pangasinan, no? Ito po yung aming mga pinuntahan. Ito po si Saint Vincent Ferrer. Ayan. Yan po ang pinakamalaking statue ng ating mahal na si Saint Vincent Ferrer. Si Saint Vincent Ferrer po, kapag po kayo ay may kahilingan at sa kanya nyo inihingi ng tulong na iparating sa Panginoong Diyos, 100% po natutupad. Mabilis. Mabilis po. Ang sabi nga ng iba, hindi daw agad sinasagot ng Diyos ang mga kahilingan. Mali po. Sinasagot po ng Diyos, hindi lang po natin ito nararamdaman. Ang iba po ay idinadaan sa mga saint, sa mga santo, no? Sapagkat binigyan ng power ng Panginoon ang mga santong ito, sila po yung mga santo na hindi nagkasala, na binigyan ng Panginoon ng karapatan na tulungan siya pagdating sa mga kahilingan ng tao dito sa mundo, sa lupang ibabaw. At dahil sa napakarami po ang mga humihiling sa Panginoong Diyos, syempre, parang presidente, kailangan din ng mga senador at mga congressman. Ano po? So, yun po ang mga panawagan ng katulad nating mga simpleng mamamayan ay napapanood yan ng mga senador, ng mga taga-kongreso. Kung kaya't may nagpaparating niyan sa ating presidente. So, ganun din po ang ating kahilingan sa ating Panginoong Diyos. May nagpaparating ng mabilis para mabilis na makarating sa Diyos.
May mga saints tayo, no, na pinagkakatiwalaan nating ibulong ang ating mga kahilingan at ang ating mga sumbong, kung kaya't mabilis na nakakarating sa ating Amang Diyos. 100% po, kaya ko pong magpatunay na marami akong kahilingan na natupad na sa pamamagitan ni Saint Vincent Ferrer na nagparating sa ating Panginoon upang masagot ang ating kahilingan. Okay. Ayan po, ganyan po kataas, 50 feet po iyan. Ganyan po kataas ang rebulto ng ating mahal na si Saint Vincent Ferrer. Ayan, ayan po yung kanyang church. Ano, ayan po. Ito po siya. Ayan, yan po siya. Laging nakaturo po sa taas ang kanyang daliri. At lagi niya rin kasama ang Panginoon at si Mama Mary. Ayan, no? Ayan po. At yan po yung mga kasama ko. Dalawang bus po kami. Ayan, no? At yan nga po, ayan, mataas pa po sa building ang ano ni Saint Vincent Ferrer. So, ayan, no? Ganda-ganda, no po. Ito po ay matatagpuan sa Pangasinan, no? Sa Bayambang, Pangasinan. Ayan po. At hating gabi na po kami nakauwi, kung kaya't hindi po ako nakapag-vlog kahapon at saka ngayon. May vlog naman po ako kaya lang regarding po kay God lahat, no? So, hindi ko pa po na ipopost. So, ayan po, no? Kaya po wala si Aling Marie kahapon. So, gumawi na po tayo sa ating mga taga-gobyerno, no? Napansin niyo po ba na kasagsagan na po kaagad ng pangangampanya ng mga kandidato ngayon 2025? At palibhasa nga po, tayo naman po ay walang hinahawakang politiko at wala ring humahawak sa ating politiko. Kung kaya't masinsin po ang ating pagpili ng mga iuupo sa ating gobyerno, no? Sapagkat sa pagkakataong ito po ngayon, no, ay masasabi natin na talagang kakaiba po ang takbo ng sitwasyon ng ating gobyerno. Sapagkat ang ating pong bansa ay nababalutan na ng kasamaan, no? At yun nga po, sinasabi nga po dito na sa iyong kanan, mayroon kang dyablo na nagsasabi sa'yo, na sinasabi sa'yo, gawin mo, gawin mo. At pagkatapos, sa iyong kaliwa, nariyan ang anghel na ito na nagpapaalala sa iyo ng empatiya ng ibang tao, ng ginintuang tuntunin.
Gawin ang tama. Maging mabait. Sinasabi sa iyo na huwag maging makasarili. Upang ibahagi, upang labanan ang iyong pinakamasamang instincts. Ang ginawa ng social media ay upang sipain ang anghel sa iyong balikat. No? Palaguin ang dyablo at bigyan ito ng direktang linya sa iyong nervous system. <laughs> Ayan, napakalalim. Ano po? Malalim. Ibig po sabihin, mula nung lumitaw ang social media sa buhay ng mga tao, lumabas na po ang samot-saring istorya na lumalabas sa bibig ng mga gumagamit nito. Merong sa ikabubuti, merong sa ikasasama. Ano po? Dito po ay lumabas na ang lahat-lahat. Bistado na, alam na natin. Subalit, hindi malutas-lutas sapagkat kapag ang isang leader ay gumagawa na ng tama, pumaparada sa kanyang harapan ang lahat ng kasamaan. Pinipilit na magapi ang kanyang mabuting kaisipan. At sa kanyang ginagawa, ang lahat ay nakatanaw, lahat ay humahatol. May naghahatol na tama, may naghahatol na mali. May nambibengga, may nambubuli, meron namang pumupuri at merong nakikipaglaban para sa kanya. Ganyan po ang sistema dito sa ating bansa. Nakakaawa ang bayan natin. Nakakaawa ang mamamayang Pilipino. Na ang iba'y nakakagamit ng social media, ang iba naman ay hindi. Pero mapalad ang mga hindi nakakagamit ng social media. Sapagkat sila ay nakakatulog ng mahimbing, sila ay nakakatulog sa tamang oras, nakakakain ng walang cellphone binabasa o hinahawakan. Kung ano lang ang marinig, dumadaan lang dito, lumalabas dito. Walang bukang bibig. Ang nangyayari po sa atin, ang mga walang gadget at hindi sumusunod sa mga lumalabas sa social media or hindi alam kung ano ang social media, sila po yung pinakamapalad na tao. Subalit sila rin ang pinakangkawawa. Bakit po? Sapagkat sa hindi nila paggamit ng social media, Hindi sila natutukso sa kasamaan. Subalit, ginagawa silang mangmang ng mga taong gumagamit ng social media pag sila ay kaharap na. Gaya ng mga politiko ngayon na mga nangangampanya na ang akala nila ay tahimik ang bansa. Ang sabi nga nung isang vlogger na kumukontra sa sinabi ko na magulong-magulo na ang bansa natin. Ang sagot niya, hindi naman daw magulo dahil araw-araw daw ay nasa kalye sila dahil nangangampanya. Ang sagot ko naman ay ganito. Yes. Hindi kasi alam ng tao na sobra ng gulo kasi wala silang gadget. Hindi sila nakakagamit ng social media kung kaya't wala silang nababalitaan. Wala rin telebisyon para makapanood ng mga balita. Pero talagang ang gulo ng bansa, masasabi nating tahimik pero sobrang gulo. Bakit? Grupo-grupo po ang naglalaban. Grupo-grupo po ang naglalaban sa bansang ito. Paligsahan, pagalingan. Gustong magapi ang lahat ng kalaban nila at sila lang ang magwagi. Gaya ng ating senatorial candidates. Gaano karami ang mga senador na tatakbo ngayon? Ang mga kongresista, ang mga party list, ang dami-dami. Litong-lito ang taong bayan. Paano nga ba makikilala ng ating mga kababayan ng mga taong ito na tumatakbo para sa ating gobyerno? Paano nga ba makakapamili ang ating mga kababayan? Gayong wala naman silang mga gadget, lalo na mga nasa kasuluk-sulukan, mga nasa kabundukan, kasuluk-sulukan ng bansa natin. Ano po ang dapat nating gawin para malaman nila kung sino ang nararapat na iboto ngayong eleksyon? Mga kapatid, kung maaari lang, ikutin ko ang buong Pilipinas. Kung maaari lang, personal kong puntahan ang mga tao at ipaliwanag sa kanila kung ano ang nangyayari sa ating bansa. Kung ano at sino at paano ang mga ibobotong ito. Kung ito ba'y karapat-dapat at hindi na iupo natin sa Senado. Marami po, mga kapatid. Napakarami po. Ika nga po, mayroon tayong isang katanungan na pinaka-importante. No? Pinaka-importanteng tanong. Sino nga po ba ang karapat-dapat nating iupo sa Senado?
Tayo po ba'y nakakasiguro na ang ating iboboto ay hindi dadayain ng mga taga-Comelec? Gaano po kasigurado na ang taga-Comelec ay hindi bias, walang kinikilingan, walang pipiliin na kung sino ang nakakapagbayad sa kanila, ayun ang kanilang iuupo. Gaya po ni Bong Go. Si Bong Go po ay nasanay sa block voting. Ibig po ng sabihin ng block voting, yung grupo, pinakamalaking grupo, ang inaasahan na magpapanalo sa kanya. Si Bong Go ay nasanay dito. Kaya, hindi man aminin ni Bong Go, sigurado, uubusin ni Bong Go ang lahat ng bilyones niya para lang siya'y manalo bilang senador sa ating gobyerno. At bakit po pipilitin ni Bong Go na siya ay manalo? Sapagkat siya na lang ang natitirang senador na pwedeng asahan ng China at ni Duterte. Si Bato wala na, bagsak na. Ang namamayagpag ay si Bong Go. No? Si Bong Go ay umaasa sa block voting. Kung kaya, si Bong Go ay maaaring maupo nang dahil sa block voting na ito. May pera, may China, may Duterte na sumusuporta. Ngayon, sino mga kapatid ang nararapat nating iboto na kahit sabihin isang banta si Bong Go sa mga gusto nating iupo, kung ang mauupo, 12 po yan. Kung maupo man si Bong Go, pilitin po nating maiupo ang 11 na lahat ay kahit pagsamasamahin na natin. Senador ni Marcos, senador ng Rosas, senador ng Pulahan, pwede na po natin yan habang si Marcos ay nakaupo pa. No?
Kahit maupo si Bong Go, kung nag-iisa yan, wala yan magagawa. No? Alam na natin na talagang si Bong Go, tatlo ang sumusuporta kay Bong Go na malalaking tao. Yan po ang tinatawag na block voting. Sa pera ang China, ang grupo ni Duterte. No? Alam niyo na po kung sino pang isa na talagang ginagamit ng mga politiko at nagpauso ng block voting. Mga kapatid, pinakaimportante po na iuupo natin sa ating Senado ay ang mga kandidato na may malinis na puso. Na kahit may isang Bong Go na magiging balakid, kung silang 11 ay magkakaisa na labanan ng lahat ng kasamaan ng mga amo ni Bong Go, ay hindi magwawagi. Kahit na po paghaluin na lang ang mga senador ngayon, rosas at pula, okay na po yan. Kahit po lumabas ang isang DDS na senador. Wag lang po lalamang ang DDS na senador na mauupo sa gobyerno. Ang mahalaga, mas lamang ang nag-iisip ng kabutihan para sa ating bayan. Kaya mga kapatid, dito po sa pagkakataong ito, gumawa po tayo ng maitutulong natin para sa ating mga senador na sa tingin natin ay gagawa ng kabutihan para sa ating gobyerno. Yung mga walang gadget na inyong mga katabi o mga kapitbahay, inyo pong paalalahanan. Kahit ngayon yung election lang, kahit ngayong kampanya lang, inyo po silang i-encourage na bumoto ng tamang kandidato. No? Marami po tayong mahuhusay na mga kandidato na hindi mga under ni Duterte at ng China. Hindi under ng block voting. Wala pong magagawa ang block votes sa ilang milyon na Pilipino. Mas lamang po tayo dito sa mga ginagamit sa block voting. No? Pag tinawag pong block voting, yan po ay masasabing Ipapanalo nila yan sa ayaw at sa gusto. Pero kung ang mananaig po sa atin ay ang pag-iisip ng ikabubuti para sa bansa, walang magagawa ang mga block voting, mga black votes na ginagamit ng mga sakim sa kapangyarihan. At si Bong Go, hindi po talaga yan mapagkakatiwalaan. No? Sapagkat kaya malakas ang loob ni Bong Go ay under sila ng China at hawak siya ni Duterte. At hawak ni Duterte at ng China ang grupo ng block voting. Yan po ang aking masasabi, mga kapatid. Sana po pag-aralan niyong mabuti ang pagpili ng senador na iuupo sa ating gobyerno. Ang matunog po ngayon ay si Tulfo at si Bong Go. Pero anhin ko pa po ang Tulfo, no? At yan naman po ay pwedeng magbago ng isip. Pero ito pong si Bong Go, ito po ay nakatanim na kay Duterte. Hindi na po yan mabubunot pa sa katawan ng mga Duterte. Yan na lang po ang pag-asa ng mga DDS at mga Duterte, si Bong Go. Kung kaya't bumoto po tayong lahat, mga kapatid, para sa ikabubuti ng ating bansa. Bumoto po tayong lahat ng hindi DDS candidates, no? Ng hindi maka-Duterte. Kung sakaling mailusot si Bong Go, pilitin natin na ang 11 na natitira ay hindi DDS. Sapagkat pipilitin talaga nilang iupo si Bong Go. No? Kung kaya't walang magagawa ang isa laban sa 11. 12 pong senador ito. Ang isa po ay ipipilit nilang iupo. Yan po ang senador ni Duterte, si Bong Go. At yung 11 po, pilitin natin. Kahit, kasi karapatan niyong pumili kung sinong gusto niyo eh. Kahit sino po ang inyong mapili, wag lang ang Duterte senators. Ano po? Basta po, either na mayroon tao kay Marcos, sa Rosas, atin pong pagsamasamahin yan. At yan po, kasi hindi po natin hawak ang ating mga kalooban. May boboto ng Marcos senators, may boboto ng Rosas senators, at may boboto rin kay Bong Go. Yan po ang masasabi ko, mga kapatid. Marami pong salamat. Tandaan po, kailangan lamang ang 11 laban sa isa. Salamat po.